What's up mga kasagad, KingOfJoker's here, and for today's video, so yun nga, at Bagac kami kasama yung nakaklik. So yun, try natin, labas na kami. Malalay lang tayo dahil hindi gaano sanay yung kasama natin magmotor. Bago lang siya. So kailangan natin magdahan-dahan. So hintayin na lang natin siya rito sa labas. Ito, hintayin natin siya rito. Alright, so medyo maambon. <laughs> Pero tuloy lang. Kaya pa yan. So ayan sila nasa likod. So pansin niyo takbo natin 40 lang oh. Dahil syempre, alalay lang tayo, baka mawala sila eh. So it's a nice view rito. Marami na rin din develop dito talaga. So yun, update lang. <laughs> Nasa main road na kami. And ayun. So nakikita niyo yung distansya namin, malayo. Inaalalayan ko lang dahil hindi ganun kasanay yung kasama natin. Tsaka may angkas pa. So okay lang yan. Makakarating naman tayo sa paroroonan eh. Alright, so nagpagasolina kami. Dahil doon sa taas wala kami paggagasolinahan doon. So going to Balanga na to. So I think Balanga na nga to. So ayun. At dahil sa Balanga na nga ito, medyo malayo-layo pa. But kaya naman. Kaya naman habulin ng oras to. So ito nga pala, mula doon sa pinanggalingan namin, dire-diretso lang siya pag ganun. So hanggang sa makarating kayo dito sa lugar na to, which is Balanga na nga ito. <clears throat> Yun, dire-diretso lang siya. So pero ngayon sa vlog na to, papakita ko yung daan kung saan patungo yung Paysawan, no? Paysawan Beach, napakasarap balikan doon. Napakalinaw ng tubig, tsaka white sand. Medyo chillero lang tayo ngayon dahil nga may kasama tayong hindi ganun kasanay, di ba? So para hindi siya mawala. So ayun siya sa likod. Kasama yung kapatid ng asawa ko, tsaka yung pinsan niya. So eto, yung Penelco rito, madadaanan niyo tong Penelco.
And dyan, pag kumaliwa ka dyan, SM. Dyan yung SM Balanga. So, babaybayin pa natin to. So, maya kita-kits na lang tayo. Update ko na lang ulit kayo mamaya. Ingat tayo sa biyahe. Alright, so nalagpasan na natin yung Balanga. SM, sorry, Vista Mall Balanga. So ayan, matatanaw nyo dyan yung Mount Samat. Mount Samat, ayan o, yung cross na malaki. So, dire-diretso lang to. And madadaan itong ginagawang tulay rito. Ayan. Mula dun pala sa pinanggalingan namin sa Hermosa, sa may Palihan, 36 kilometers papunta dun sa Paysawan Beach, which is medyo malapit-lapit lang siya. No, para ka lang din umuwi ng Bulacan. Kayang-kaya naman. And ayan yung ginagawang tulay. Good thing na may ginagawang tulay dyan. So makikita nyo tong Bataan Freeway. Liliko kayo ngayon dito. Ayan, liko kayo rito. So pagkaliko nyo rito, dire-diretso lang yan. Pag nakita nyo yung kaninang tinuro kong daan, kumanan lang kayo. Kaya pa? Okay, diretso lang, diretso! Ayan yung kasama natin. <laughs> Si Tantan. Oh, babanggain pa. Babanggain niyo pa. <laughs> So, ayan. Ayan yung pinsan niya, yung nagda-drive. Kapatid niya. So, ayan. Dire-diretso lang to. Tapos, mamaya, ituturo ko sa inyo kung saan kayo liliko, okay? So, basta makikita nyo, susundan nyo lang yung cross na yan. So, alright. So, medyo malapit-lapit na tayo. Ah, hindi. Malayo pa pala. <laughs> Pero, susumahin mo para sa akin, malapit na siya. And, yep. Kita na tayo mamaya. So, sulitin ko muna tong view. So, malakas-lakas na yung loob nung kasama ko. Ma-overtake na, kaso sa kanan. <laughs> So, 5 meters away. So, yan, papunta ng Mount Samat yan. Ayan, Mount Samat. Diyan kayo liliko.
So yung Mount Samat, dyan kayo liliko. <clears throat> And mula doon sa huling pinagkatang ko ng video, dire-diretso lang naman yan hanggang makarating kayo dyan. Dire-diretso lang yan, walang ligaw yan, no? So eto, since Bagac ang pupunta natin, dire-diretso lang tayo hanggang marating nyo yung tinatawag na Friendship Tower. Ayun pala. So dire-diretso lang yon mula doon sa pinanggalingan natin hanggang marating yung Mount Samat. Pag kumaliwa ka doon sa kaninang tinuro ko is Mount Samat. Dire-diretso pa hanggang marating nyo yung Friendship Tower, no? Yung Friendship Tower. So mamaya tuturo ko sa inyo yon. Baybayin muna natin tong. Alright, so pantigan na to. And unti, dire-diretso pa rin to. Hindi pa rin tayo lumiliko. So medyo may pagkabituka na yung daan dito. So kailangan natin mas lalo magmabagal dahil inaalalayan natin yung kasama natin, no? Since ngayon ay Sunday, maraming riders akong nakita, no? At pumunta sila Mount Samat. Lahat sila nasa Mount Samat. So tayo, iba pupuntahan natin. So kailangan mo ditong buwelo. So <laughs> tindi ng mga kurbada rito, no? So matarik na to kasi nga located to sa bundok, no? Bundok na to, kaya medyo paahon siya. So sa mga nagbabike dito, bilib ako kasi naiakit nila to. Yung Mount Samat nga mataas na yun eh, na may nakakaakit ng mga bikers dun, di ba? So tindi ng mga stamina nila. So ako, konting lakad lang, nihingal na ako eh. Ganda ang motor, BMW. Ha. Someday, malay mo, magkaroon din. Kita-kits na lang tayo dun sa Friendship Tower mamaya. Bye-bye! Alright, so nakapasok na tayo sa arko ng Bagac. So ito na yung mga struggle dyan, no? Kailangan dito ka kukuha ng buwelo.
Sa labas. Kasi mamaya, hindi mo makita. Pag dito ka kumuha ng buwelo, paglusot mong ganun, bangin na pala yung nasa gilid. So, dapat sa labas ka lagi kukuha ng buwelo. Kagaya nito, dito ka kukuha ng buwelo, di ba? At least kita mo yung pupuntahan mo. Kagaya niyan, di ba? May kasalubong ka. Eh kung doon ka sa loob kumuha ng buwelo, salpok ka. So, mas maganda, sa labas ka lagi kukuha ng buwelo. Ayan. Sa labas ka lagi kukuha ng buwelo. Ayan. Tinuturuan ko siya kung paano ang tamang pagliko sa mga sharp curve, yung mga gantong kurbada, di ba? Marunong siyang kumandel at gumamit ng tamang pagbumotor, di ba? So, ayun. So, onti na lang, makikita natin dito yung Friendship Tower. Sariwang hangin. <laughs> So, masaya. Masayang nagmumotor, kasama family, kasama ang barkada, mga ganun. Payapa lang. So, sulitin natin to mga araw na to dahil minsan lang, bihira, minsan lang mangyari itong ganito. <laughs> Ayan, yung dagat na rito. So, makikita nyo naman yung nakakaratula doon na to Paysawan. So, kanan lang kayo doon. Ayan na yung dagat. Ganda, di ba? The best. Ooh. Ayan, oh, dagat na yan. Nasa harapan natin. Di ba? Wala lang din. Hindi naman natin kailangan magmabilis. Enjoy lang. Adventure. Di ba? Ganun. Adventure ba?
Saan si bakla? Ay, sarado. Sarado. Sarado po dyan.
Pagkaraan ng 100 metro, mag-U-turn.
Daming tao ngayon.
Pangit yung maraming tao. Ang daming tao ngayon.
Linggo eh. Baba ka muna. Ayun, nabalahaw. Baba ka muna. Baba ka muna. Tayo kay tatay. Wala si tatay. Sarado si tatay. Wala na yung tindahan ni tatay rito. Di, lagyan mo ng bato. Kuha kang bato. And maliligo kami. So, bababa na kami.
Nung una din, nagdismaya din ako sa pagpunta namin dito. Sabi ko, hindi nyo? Bakit ka na ba?
Tangina, basa.
Oo, ay, umulan kasi, no? Kung ano, ang ganda ng punta namin dito sa summer. Lalo nakasapatos si bakla. Dapat yung nakita niya.
Basa yung pako.
Umulan kasi.
Doon tayo sa gitna.
Pwede ka dito sa ilang puno.
Doon tayo, may tent naman tayo.
Hindi, mag ano na tayo ng tent para ano, mag-end ano na, maano na tayo.
Kaya nga, maglalagay na tayo ng tent.
May mga nagmumotor doon. Pero ayan, medyo madumi ngayon. Lalo na doon sa kabila, madumi. Ayan, yan, dito lang kami. Kaya lang, marumi siya ngayon. Gawa nga ng bagyo. Pero okay pa rin naman. Tapos may mga nagmumotor doon. No? Marami rin siya na nailigo. Lakas kumain, no? Ayan, may baon kaming tent. Nakaraan, wala kaming tent eh. Ayan, no? Diba? So, medyo ano lang. Madumi, no? Madumi lang siya, no? Ayan. Baka maraming seaweeds. Di kagaya nung unang punta natin.
Dati ganda, no? Ay, wala. Pinasyalan na kasi ng mga tao, tapos di mo naman marunong magpili sa kalat nila.
Okay lang sana kung puro seaweeds lang eh. Kaso ayan, no? Ayan. Puro bote. Yung mga kalat ng mga tao. Punta ngayon dito sa Pangpang. Diba? Ganda-ganda ng dagat dito eh. Bababuyin lang nilang ganyan. Huh? Ganda to. Naalala niyo yung unang punta natin dito. Malinis siya. Ay, sorry. Ayun, ngayon. Ayan. Tsaka ito lumaki siya kasi gawa ng bagyo. Bali, ilog to. Ito ilog. Yun, dagat. Bali, nagme-merge yung ilog tsaka yung dagat dito. Ito, tubig ilog to. So, ayan o. Puro kalat. Oh, dami ng kalat. Tsaka ang lalim ngayon ng ano dito kasi ano siya eh. Bumagyo. Ang daming kalat eh.
Lakad-lakad lang tayo. Yung tent namin nasa gitna. Diba? Panis. Alright, so paalis na kami. Dalawa. Magkano? Magkano dalawa? Ano yung mga mo?
Overnight ako. Kaya binawalan ko, oh, pinalis ko. Pag overnight, walang bantay. Delikado.
Doon lang, nice.
Walang kuryente.
Tsaka nawala na yung tindahan nyo rito, no?
Ay, wala na. Mga bankrupt na.
Oo. Bayaran mo na ba? Bayaran ko na lang dumami. Bayaran mo muna ba? Ay, may CR ba dyan, tay? Makaihi siya?
Iihi lang.
Oo.
Ayun, oh, may siya.
Ano CR, oh?
Saan dyan lang, oh, pwede na. Parang lalaki, lalaki.
Maraming lumot ngayon tayo, no? So, ano eh, bagyo eh. Alright, so tapos na kami magdagat. Uwi on time na. So hanggang dito na lang tong vlog na to. At medyo nagugutom na ako. Ngayon ko naramdaman yung gutom. Baka, oo. Pero solid naman. Yun nga lang, medyo dumami yung seaweeds dun sa pangpang dahil gawa nung bagyo, no. Sarap bumalik dito. Baka next summer mag okay-okay yung mga panahon, di ba? Balik tayo doon. Balik ulit sa dating ganda yun. So, ayun, may ilog dito, magandang ilog. Alright. So, dito na lang tayo. Medyo bumibilis na yung kasama natin. Kabisado niya na yung daan. So, let's go. Bye-bye. KingOfJoker's. Peace.